Ah, una sa tanan, ah, although nga kuan ay uh, may nga agahon kimo ma'am.
Good morning, sir.
Ah. Ma'am, kamusta aton sa makaron nga plastada? Ah, sa raya karang adlaw makaron nga Miyerkules, no? Ah, magasugod na gid sa almost two weeks tong ah, pagkaduga sa imo karon nga panganay. Kamusta ano kita makaron?
Ara, ka-continue man gihapon sa pagpangabuhi lang gid.
Mm.
Ang alang sa anang manghod man, nag gasalig gid kami nga someday man muli ta imaw. Siyempre wa pa ta namon nakita anang eawas eh.
Mm. Mm, yes. Okay.
Mm.
Kahapon ma'am, nag-conduct kita it uh, raya karang nga pamisa, no, kadungan sa aton karon nga selebrasyon sa aton karon nga kaadlawan.
Ah. Mm.
Bali rato gid ay uh, ginhagad gid naton lang gid sa aton ah ah uh, na lift na na oraya karang nga ginpondo na itaton karon nga makatapo karata otoridad ma'am do raya karang nga pagpatigayon ita search and uh, retrieval operations, no.
Kay kuya.
But uh, kamusta sa makaron ma'am? Ano paro mga ginhimo naton nga tikang sa raya karang nga pagpangita sa imo karon nga?
Bali, continue man gihapon sanda ga-monitor sa mga area nga imposible nga kanan. Adlaw-adlaw man gihapon sanda ga-check sa mga kanan, sa mga area nga posibilidad, may posibilidad ba nga kuan.
Mm. Possible ito imo naadto.
Oo. Mm.
Mm.
Duyon mat andang hambae kamon.
Oo. Ah, bali ano ro nagapatigayon sa gapon kara ma'am? Ro aton karon nga Banga M D R mao man sa ano pagi Banwa ah, sa province.
Mm. Province, oo.
Ah, nagapati ba sa gapon kita ma'am nga ro raya karang nga gawas abi mana it imo karon nga pangay ngara ay uh, una gyapon sa area ngara?
Gasalig gihapon ako kasi wa pa abi nasayran kami kung siin gid man imaw.
Mm.
Kaya gapati ako nga una ta imaw basi sa idaeom ngaron nga ginahambae nanda.
Mm. So ro natabo ngara ma'am, ah, bali kung ano man do raya karang nga medyo plasta down gid ay uh, sa katon, no, gina-amat-amat naman gid naton ma'am it baton do raya karang kuan uh, ini uh, consequences o raya karang nga mga ano kalabasan gid abi mana, although nga nagapatis gapon kita nga one day basi kon bumalik imaw.
Mm. Muli ta imaw, mm.
Mhm. Okay, so ready ready gid kita sa mga possibilities ma'am. Uh. Ah, naistorya mo man ma'am do raya karang nga mga uh, last nga nakaibahan ni uh, Toto Jhorus ngara. Ah, sa kimo ma'am, ano man imo karang nga mga mahambal karon, imong mga spekulasyon?
Naistorya ko man sanda tanan ag kung para kakon ay sa makara napatihan ko mat-a sanda.
Mm.
Pero kanda aron abi mana kung in case magsinungaling sanda o hindi.
Mm.
Kasi sanda pero ulihing kaibahan ni kuya bago natabo rato kasi kami wa kami nasayran kung nag-inalin man na sanda sa area nga to that time nga duyon naeumos si kuya, kaya napanindugan ko makara ro andang mga statement.
Mm.
Duyon lang ta gid ang kuanan anay makara. Siyempre wa man ako gahusga sa mga unga kung alin kasi sa mga duyong age nanda.
Yes. Mm.
Mabudlay man nga husgahan mo sanda nga wa ka man kasayod kung alin do kamatuoran gid idto sa area dahil sanda man lang do nakakita eh.
Mm.
Kaya duyon.
Okay. Pero bilog raton karon nga pag ah, pati kanda imo karon nga trust kanda nga uwa gid man sanda it raya karon nga mga nahimo nga bukot imaw sa imo karon nga.
Sa pan gasalig anay ako kanda makara pero ay duyon ngani nga siyempre abo-abo makarang gagawa sa social media nga kung alin parang akon nga piniino hay daw nagaduwa-duwa kung alin gid man mana ang patihan.
Mm. Mm, parang nagatubo man kay mo ro isip. Nat mm.
Sa ngalan nga may anda nga maging hambal nga to kung alin andang ginsilinugid kamon, duyon lang gid anay akon nga buytan makara nga kung alin gid man do andang inobra igto ag kung una gid man si kuya naeumos dikaron sa area ngaron.
Mm. Within the parents, ma'am, it daya karon nga mga kaibahan na nakakandak man kita pag-istorya man nabi.
Mm. Didto sa school ag sa police station dayon.
Mm. Mm. So kamusta mata, ma'am? Okay mataro ano naging dagagan.
Dato mm.
I see. Sa makaron, ma'am, ah, may sigidas pagid katon nga nagapaabot it raya karon nga bulig, naga-offer no it uh, raya karon nga mga bulig sa pagpangita sa kay anang ra, ma'am, sa imo kong panay.
Ah, sige mata sir, may time nag-agto mata iya. May time man nga gapadala sa mga GCash nga wa mat namon gina-expect ka.
Mm.
Tapos ay ginakuan ko lang nga may una abing gaguwa on makara nga mga fake account baga ngara, tapos mga gapakilaea nga kami kuno sanda.
Mm, okay.
And then pag ginaistoryahan na na pas kahapon may nag-chat iya kamon nga naka-send sanda kuno it one K.
Ano? Mm.
Tapos naka-receive dato nga scammer nga to nga it one K nga nagpakilala imaw nga parang tita kuno imaw ni Jhorus.
Mm.
Kato
Ah, okay. So grabe no. Aber nga makayon do plasada may ano gyapon, ma'am, may mga tawo.
mm. May mm, panamantala baga sa mga tawo nga naila kunta magbulig kamon hay.
Okay. So bali, ah, ara lang. If ever, ma'am, nga gusto na magbulig, sino gid anda karon nga kontakon?
Pwede man nanda ako makontak kasi open yun akong akong account eh, kilala man ako sa Facebook, akong real account is Rosebel Alicay Flores.
Facebook. Mm.
Mm.
Bilog ang gid din.
Hindi lang gid ag kung balak man nanda magpadala, ta i-chat lang anay nanda, i-video call nanda kung minatuod gid man nga akong asawa o ako, masing akong mga igmanghod.
Oo. Mm. But,
Kasi abo abi makarang nagapanggap nga tita daw ni kuya, mga maigmanghod ko, asawa ko, nga idto kuno, nga need kuno mag pa, nagapangayo baga sanda it pampamahaw kuno sa mga gadive, nga nungka man kami nagpangayo baga sa tawo.
grabe. Mm. Kas mm. Payo. Mm.
Nga mm.
Kasi do mga bulig hay ah, kusang loob nga ginatao nag-abot kay
Mm, nagaabot awa gid kami kapan pa na magpangayo kami kung kanyo-kanyo baga man nga ano, kasi kusa man tang gaabot do mga bulig nga gaagkuan gid iya sa bagay kundi ito sa area baga sa Pulo.
Oo, ma'am. Hmm. How about an update sa last time, ah, may nagpaduong iya kara nga sangka rescue team no from ah, Bohol. Kamusta do update kara ma'am sa grupo nga ra?
Until now wa pa gid kami update.
Mm.
Kaso last na akong update kana is Sabado pa nga nag-chat man lang imaw nga sanda nga on the way yun kuno pa Iloilo.
Mm. Mm.
Pero as until now wa on chat kasi mas kay Sir M G wa man ni chat.
Mm.
Yung try man niya tawagan but wa man garing dahil anda nga may lobat kuno sanda.
Mm, okay.
Mm.
So siguro epekto man siguro medyo magain nga tiyempo.
Hindi malain tiyempo.
Oo.
Mm.
Pero basi naga makara nga kuan basi kon makaabot man.
Nasi kan sumulpot lang man. Mm.
Ah, sige. So may mga last time nagpanawagan pag kita ma'am, hara ma'am mas manami raya. Uh, mas maipaabot gid baga about sa mga instant no content creator bangod yamang sa hitabo nga ra raya karang nga nagtuhaw do pila karon ka mga individual nga kung sa sinya ni mahamba naton di ba bukon at manami rong uh, anda karon nga ginaobra.
Mm.
Mga panawagan naton kara ma'am dugang.
Bali, napanawagan lang ako sa mga vlogger, baguhan nga mga vlogger, nga mga gaobra it mga content, nga halos tanan yung do content makara tungkol sa natabo kay kuya.
Mm.
Wa man kunta ako ganigar nga mag-i-content nanda si kuya kung sa kamatuoran niya ta.
Mm.
Do akon lang hindi baga mag-ilinubra it kung ano-anong mga istorya nga uwat kamatuoran.
Mm.
And then maagto sa area magbinidyo, magpinicture, then i-edit tapos mag-create it mga story nga uwa man uwa man baga hagabot.
Mm. Mas naga gatong.
Tap, mm, kasi parang nagagulo sa amon nga piniinod you know.
Mm.
Parang siyempre naapektuhan yun yani kami, dugangan pananda it mga kung ano-ano nga istorya nga wa un baga hagabot do anda nga ginahinambal.
Mm.
Wa man ako gan kung naila sanda ga buo it mga kwan basta sa tama lang baga nga pamaagi.
Mm. Kung makabulig uh, mas better kaysa sa magginobra it story.
Mm. Mm. Kay di ba abi hay ma-video ito sa area, ma-picture then tapos i-post nanda, maobra sanda it mga story nga to nga about sa anang girlfriend nga one month daw nabuntis pero na, hindi po yun totoo.
Mm. Mm. May mga makaron to gali.
Mm, may video tapos ging post abi nanda to kasi nakuan ko man do feeling ko ah, nobya sang unga eh.
Grabe. Mm.
Kasi tita gara may lumalabas ng mga, mga picture, mga video sa Facebook nga ganun-ganun nga.
Mm.
Kaya nga din gid ang ginahinyo kung pangabay lang kung Alin gid man, hindi lang gid kamo mag-post kung wa kamo maisip nga mayad nga maihambal.
Mm.
Duyon yun nga natabo kay kuya, tapos haron ging obra pa nanda nga parang ikasikat yang gid nanda. Pero wa sanda kakuan kung ano ro dating kamon nga pamilya ta unga nga naeumos.
Mm. Correct. Mm.